For today's ganap nga, napakarami namin lakad ni Bebo. Inaya ko muna nga siya saglit na bumili ng pagkain dito nga sa Papa Bong's at paboritong paborito ko nga ang spaghetti. Kaya rin nga nun, sabi niya sa akin, sa Inasal na daw kami mag-lunch. Ay nuko, wala na talaga. Tapos na naman ang laban dito sa Mang Inasal. Naksyuta. Pero di bali, yung kakainin kong pitcho dito, itatakbo ko na lang mamayang gabi. All-time favorite kasi talaga namin ang Mang Inasal, lalo nang ganitong gutom na gutom kami. Pero sorry na po, kasi bawat isa sa amin nakalimang kalamansi. Katapos nga namin kumain, syempre, i-practice natin ang Claygo o clean as you go. Sa bawat restaurant o kinakainan nga namin, talaga nililinis namin yung pinagkainan namin dahil malaking tulong na yun sa mga staff nila. Abay, kung nakita ko lang yung walis tambo nila, wawalisan ko pati kanin ng iba. Nagmamadali na rin kaming umuwi dahil mukhang humihilab na yung tiyan nung kasama namin. Pero ayun nga, katapos nga namin kumain dito sa Inasal, umuwi lang kami saglit sa bahay at ako nga ay nagbihis. Magbabiyahe naman kami ngayon, papunta nga ng Apalit, Pampanga, kung saan nga located itong Samgyhan namin. Sa mga nagtatanong nga kung bakit sarado kami kahapon, ay Diyos ko, wala na namang kuryente, na ano yan? Ito nga sa harap ng Samgyhan namin, eh meron nga kaming tanim na saresa. Napakahilig ko nga kumain yan lalo na nung bata ako, kaya inuunahan ko na yung mga ibon tuwing napupunta ako din eh. Probinsya nyo ba guys? Anong tawag nyo dito sa Saresa? Kaya naman kami nagpunta dito dahil aayusin na nga namin o titingnan na nga namin kung ano pa yung mga dapat naming i-renovate. Sabi ko nga sa inyo, sa susunod kasi na buwan, eh magre-renovate nga kami ng Samgyhan. Bukod kasi sa papalitan namin ng pangalan, eh marami pa nga kaming babaguhin dito. Sobrang dami kasi kumakain hanggang ngayon sa amin, eh baka magpalagay na rin kami ng second floor. Charet! At sa totoo lang, meron na nga kami naisip na pangalan. At ang makakahula nga sa bagong pangalan na ipapalit namin dito sa Samgyhan ay bibigyan ko ng 1,000 pesos. Puwera lang sa mga staff namin. Walang mapamiraya. Totoo lang, ang plano talaga namin dalawa dito ni Bebo ay palakihin nga itong resto. Kaso lang, baka matagalan kaming mag-renovate at syempre kapag ka nag-renovate kami, magsasarado din kami. Pag nilakihan at hinaba kasi namin tong resto, eh marami nga kaming babagbagin. Kaya sabi ko kay Bebo, bumawi na lang tayo sa susunod na branch natin. Totoo lang kasi nagpaplano na nga kami na magtayo ng panibagong branch dahil nga sa sobrang lakas nitong Samgyhan namin. Marami na rin kasi nagre-request sa bandang San Fernando, Pampanga, Arayat at Magalang. Huwag kayong mag-alala dahil sa susunod na buwan, eh magkakaroon na nga tayo ng panibagong tatlong branch. Pera na lang talaga ang kulang. Mga nagtatanong naman ng pagpa-franchise nitong Samgyhan namin, huwag kayong mag-alala, inaaral at inaayos na namin lahat dalawa ni Bebo. Sa pagre-renovate nga namin, gusto ko ngang ilipat-lipat yung mga table, pero syempre ang inaalala ko, yung mga exhaust nga na nakalagay. Kaya naman tumawag pa kami ng manggagawa para maayos at masabi namin kung ano nga ba yung plano namin dito sa Samgyhan. Masarap nga na mahirap ang pagbe-business. Pero ang importante, yung hirap at pagod dalawa namin ni Bebo, eh nakikita namin ngayon kung saan napunta. Sayang nga eh, kasi alas 5 na nga ng hapon nung nagkakuryente at napakarami nga nagtatanong kung open kami ngayon. Pero ang sabi ko sa kanila, pahipahinga din sa gastos pag may time.
Kagaya nga nito, rugo, sayang yung mga customer. Actually, pang ilan na silang nagpunta ngayong araw. Pero makanta talaga, babawi na lang kami sa inyo bukas, ha? After nga na lahat ng ginawa namin sa Samgyhan, dumiretso nga agad kami dito sa Pulilan, Bulacan at umuwi na. Abe, kailangan ko kasing tunawin yung pitcho at chicken oil na kinain ko kanina. Oh, lubog na kasi yung mga collarbone ko. Ay, hindi yung nakaka-Disney princess. Halos mag-iisang oras din ako nagtatatakbo at pakiramdam ko naman nalusaw lahat ng kinain ko sa Mang Inasal. Pag gusto ko kasi talagang pagpawisan na sobra, nagsusuot ako ng sauna. At nuko, kapag ka ganito ang suot ko kapag ka nagwo-workout, ay Diyos ko, yung pawis na lalabas sa akin, pwede mong timplahan ng Tang Pineapple. Naksyuta. Ayan, salamat! Ala! Oh my God, ang laki! 23,000! Share ko na din sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na MI777. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag ka may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos 100,000. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.